Makakalimutin? Maghanap ng halamang ito at ganito ang gawin. Ito ang Gotu Kola, ang tinaguriang halamang gamot na pagkain ng utak. Kilalang kilala at pinahalagahan ito sa Indonesian, Chinese at Ayurvedic medicine. Madalas maritang tumutubo sa matutubig na lugar katulad ng mga tabing ilog. Ang pagkonsumo ng halamang ito ay napakabuti sa kalusugan ng utak, kaya't sa mga makalimutin ay bagay na bagay ito. Nag-i-improve ito ng funksyon ng utak, pinabubuti ang memorya, pagko-concentrate, at pangkahalatang pag-andar ng utak. Kaugnay nito ay nagbibigay ito kaginhawaan sa pagkabalisa, stress, anxiety at depresyon. Tinutulungan nito ang katawan na makaayon sa stress, magbigay ng kaginhawaan, kapanatagan at pahinga. Maging sa may mga insomnia o hirap makatulog sa gabi ay nakakatulong rin ito. At ang pinakamaganda sa lahat ay nagbibigay proteksyon ito laban sa Alzheimer's o pagkabahala sa pag-iisip dahilan ng pagtanda. Ang pagkonsumo ng halaman nito ay maaaring kainin ng hilaw tulad ng mga vegetable salad o kaya ay maaari ring lutuin at pakuluan.